Hello mga kalagaw-lagaw ni Tolits. Magandang buhay po sa lahat.
No!
Narito tayo ngayon, maligo tayo sa isang ilog para makapag-relax at makapag-nature trip. Ang ganda-ganda ng ilog, ang linis, ang sarap maligo, malamig ang tubig, malakas ang agos ng ilog, at yung hangin na nasa palibot, ang lamig, ang huni ng mga kawayan at sa mga ibon na iyong maririnig. Ay abaw sa pagkaganda-ganda talaga dito. Ayan na oh, ayan na, ayan na, oh, kinakita mo oh. Ayan na oh, parang ang isda na lumalangoy-langoy no, dyan sa ilog oh. Ayan, nakikita nyo oh, ayan oh, oh, mili. Nagpaano pa, tingalinga pa dyan sa paligid. Akala mo kung may mga tao oh. Oh, ayan, ayan, oh, ayan oh, tingnan nyo. Tingnan nyo lang ha. Ayan, ayan, oh. Ayan, maya, maya, maya yan. Ano yan? Sisisid yan. Ha? Oh, linga-linga lang muna. Oh, sige. Tingnan, tingnan. Oh, hinahanap kong malalim. Oh, <laughs> takot din pala yan. Akala mo kung sino. Ayan, oh. Kinakapa-kapa ng paa. Ayan, linga-linga. Ayan na, ayan na. Tingnan nyo yan. Ayan na. Ayan na. Higa-higa yan, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, higa yan. Parang relax na relax talaga ang loko. Ayan na. Tingnan nyo. Ayan. Oh, nakahiga-higa pa. Yung paa, nakataas pa yung paa na. Ayan na. Tingnan nyo. Ayan. Okay. Ayan. Relax na relax talaga ang loko. Akala mo kung sino lang. Oh, ayan na. Ayan. <clears throat> Maya-maya yan. Sisid yan. Binabasa-basa lang yung ulo. Hindi naman sumisisid para mabasa yung ulo. Tingnan nyo. Ayan na. Oh, ayan. Oh, palinga-linga. Oh. Tinitingnan kung may tao. Wala. Solong-solo mo yan dyan. Huwag ka mag-alala. Anak ka ng teteng. Ayan, tingnan mo. Oh, maya-maya, tingnan nyo lang. Ha, relax na relax talaga eh. Wala talaga. Pero sa totoo lang, sarap-sarap ng tubig yan. Ang lamig-lamig. Ayan na. Oh, ayan. Hanap yan ng bato. Ang kakapa, saka sisisid yan. Oh, ayan, tingnan nyo. Oh. Ah, ayan na. <clears throat> Ayan, tingnan nyo. Ayan, oh, ayan, tingnan nyo. Oh, sumisid na. Ayan na, oh. Akala mo, tagal mong sisid, oh. Wala mo. Ayan, ahon na yan maya. Tingnan nyo, oh, ayan.
A few moments later.
<laughs> Ayan, tingnan nyo. Akala nyo kung sino na talagang expert na lumangoy o magsumisid ng ilog. Iba lang yung sinisisid mo, loko. Oh, ayan, natatakas na ang lamig daw eh. Ayan na, tingnan nyo. Sige, bye-bye.